Eight movies na mga nakulong or natrap sa mga sobrang random na lugar, part two. Meron ditong natrap sa tore, natrap sa C R, natrap sa bunker, at iba't iba pa. Unang-una, Fall. Nagustuhan ko yung mini twist nila dito na hindi ko talaga in-expect. Tungkol ito sa isang magkaibigan na aakyat sa isang sobrang taas na tore. Sa pag-akyat nila dito, ang masaya sana nilang bonding ay mauuwi nga sa bangungot matapos nga masira yung mga daanan nila pababa at hindi na nga sila makababa ulit sa taas nito. Alam mo yung maganda sa mga pag-akyat sa mga ganito? Hindi mo naman kailangan gawin eh. <laughs> Next, The Divide. Sobrang tagal at bata ko pa nung pinanood ko to eh. And pagkakaalala ko, merong scene dito na sobrang diring-diri ako eh. Basta pag napanood nyo to, may madudugyutan <laughs> kayo scene dito. Isang grupo ng mga hindi magkakakilalang tao ang matatrap sa loob ng isang bunker matapos ngang may magpasabog sa buong lugar nila. Ngayong hindi na nga sila makalabas, dito na nga nila kakailanganing makasurvive ng magkakasama kung saan hindi lang yung nasa labas yung kakatakutan nila, kundi pati na rin yung nasa loob at mga sarili nila. Next, No Way Up. Double whammy na to, isipin mo yun ha, natrap ka na nga sa loob ng isang eroplano, natrap ka pa sa ilalim ng dagat. Matapos ngang bumagsak yung isang eroplano sa gitna ng dagat at lumubog nga ito, dito na nga kakailanganing makasurvive ng mga sakay nito bago pa nga sila tuluyang malunod or makain ng mga pating. Next, Open Water. Buti na lang, hindi ako marunong lumangoy kaya hindi ako mapupunta sa ganitong sitwasyon. <laughs> Sadly, itong movie na to ay based sa isang true story tungkol sa isang couple na nag-scuba diving sa gitna ng dagat na maiiwan nung mga kasama nila. Sa mga susunod na oras, dito na nga nila gagawin ang lahat para makasurvive na magpapahirap nga sa kanila dahil bukod sa nasa gitna na nga sila ng dagat, napunta pa nga sila sa isang lugar kung saan may mga umaaligid na mga pating. Next, The Pool. Honestly, kasalanan na rin ng mga bida kung bakit nangyari sa kanila to eh. <laughs> Tsaka sino ba naman kasing tanga yung gagawa ng isang swimming pool na sobrang lalim tapos walang hagdanan or maayos man lang na akyatan? Sundan natin dito ang dalawang taong matatrap sa loob ng isang swimming pool matapos nga itong maubusan ng tubig. Sa sobrang lalim ng pool na to, hindi nila kakayaning umakyat lang palabas, kaya naman dito nga nila kakailanganing makasurvive na mas lalala pa nga nang merong pumasok na buwaya doon sa loob ng swimming pool. Kung mangyayari man to sa totoong buhay, sobrang malas mo na talaga. Isipin mo yan ha, matatrap ka na sa loob ng isang swimming pool, meron pang papasok na buwaya. <laughs> Next, P two. Susundan natin dito ang isang babae na matatrap sa loob ng isang parkingan matapos siyang atakihin at ikulong ng security guard dito na merong masamang plano sa kanya. Sa mga susunod na oras, dito na nga siya gagawa ng paraan para makatakas kung saan lalabanan nga niya itong masamang lalaki na ito para makaligtas siya. Second to the last, Inside. Isang magnanakaw yung makukulong sa loob ng isang bahay matapos nga niya itong subukang nakawan. Kaya naman, para makaligtas at makalabas nga siya dito, dito na nga siya gagawa ng mga paraan para makaligtas at makaalis nga sa lugar na to.
Okay, pinaka-last, we need to do something. Tungkol ito sa isang pamilyang makukulong sa loob ng isang C R matapos ngang may dumaan na buhawi sa labas ng bahay nila. Sa pagdaan nga ng buhawi, hindi na nga sila makakalabas sa loob ng C R matapos ngang maharangan yung mga daan palabas dito. Sa mga susunod na araw, dito na nga sila maghihirap sa loob nito kung saan kakailanganin nga nilang labanan yung sarili nilang mga katinuan para makaligtas. So ayun, gusto ko pa tong gawa ng part three, so comment na lang kayo kung meron pa ako hindi nabanggit mula sa part one tsaka dito sa part two. So yun lang, thank you.